Hello guys. Hello guys. <laughs> Magre-repack tayo. Repack tayo ng mani. Kasi naubusan ako ng mani. Hubad. Maning hubad at saka maning may balat. Maning hubad at saka maning may balat.
Balat.
Yan, yan, yan. Maning hubad. Ito yung malalaki. Ito yung malinamnam eh. Oh. Malinamnam talaga ito naman. Ayan oh. Ah, di ba? Sarap nito eh. Ito yung pinakaunang maubos. Nauuna siyang maubos kaysa sa may balat. Ayan. 5 piso. Ang mahal na nito guys eh. Ang mahal na ng kilo. 130. Ang 135. Isang kilo. Yan, may sealer na kasi ako. Ah, meron akong sealer. Tapos meron pa akong ano mamaya. Maning may balat. Nariripakin uli. Ito kasi. Pero hindi ko na maihabol yun mamaya kasi wala ring laman yung ref ko. Walang yelo na ubos. Yung isa lang meron. Yung Panasonic ko may laman yun. Pero yung Condora ko, wala, walang laman, na ubos ang yelo. Kaya kulang talaga yung oras ko guys. Ako lang mag-isa dito maghapon. Eh yung salitan yung anak kong maliit, yung bunso. Siya yung pang-umaga, si Red naman eh panghapon. Si Red is magising is 10 or 11 magising. Tapos aalis 12:30, ganun. Wala, hindi ko rin siya mapakinabangan. Mapakinabangan saglit lang, ganun. Magbabantay lang saglit kasi mamimili ako, ganun. Kaya itong bunso ko, hindi rin maanuhan. Yan, siyempre bata, maglalaro. Kaya wala akong kasama talaga. Ayun, magluluto pa ako. Ayun, ako lang talaga. Kaya hindi ko maisabay-sabay. Kaya medyo maapektuhan. Ading! Wait lang ha! Ading, ading! Kaya maapektuhan talaga yung pagla-live ko nito. Kaya, wait lang ha! Ading! Dali, bigyan mo ng 4 cube! Kaya may maapektuhan talaga kasi gahol talaga yung oras ko. Kagaya yung paglalaro ko. May ano siya, 4 cube.
And for cube.
Nor, Nor, ayun baby ko. Yan, sige doon sa ano, no, pork. Dito baby, doon sa dulo. Hindi. Sige, sige saglit. <laughs> Okay guys. Okay, thank you for watching. Bye-bye.
Ah!